Ano ang flow? Ang flow ay isang rap na may tono. Ang ibig sabihin ay kinakanta yung rap. Eh kung isa ka rin sa nababash dahil sa panahong ito na napapanahon ng flow, ituturo ko sa iyo kung paano mag-flow. Una, makinig ka ng kanta, yung music, kasi ang flow ay para ring music para makuha mo yung estilo sa pananalita at yun ang malaking hakbang para matuto mag-flow. At pangalawa, sabayan mo ang kanta na pinapakinggan mo para ma-develop ang boses mo at magaya ang estilo ng isang singer. Kasi ang flow parang kanta, kaya kailangan ng tono at yung pinapakinggan mong singer dapat yung kaya mo o bagay sa'yo. May pangmataas, may pang swabe lang. Kung alin ang kaya mo, yun ang piliin mo na pakinggan. Kasi may dalawang uri ang pagkakanta. Una, ang malumanay kapag sa lalaki, swabe na boses ang lalabas. Pangalawa ay pangmataasan. At kung alin dyan ang kaya mong gawin, yun ang pakinggan mo para maisakto. Tandaan, ang kailangan mo lang makuha doon yung tono kung paano gawin at kapag nakuha mo na, doon mo na simulan mag-rap ng flow. Tapos itrain mo lang ang sarili mo para masanay, makakaya mo rin yan, tiwala lang. Pruweba ang boses ko dati kung di ka maniniwala. Ang mahalaga sa sarili mo, wag na wag kang mawawala ng tiwala. Kayang-kaya mo yan, suportado kita.